Wala akong kahit na anong sinabing masama tungkol sa katauhan mo. Ikaw, tol, pinersonal mo ko. At yan yung pinakamaling ginawa mo sa akin, tol.
Nasaktan si Christian Merck Grey o mas kilala bilang Makagwapo sa pamemersonal ni Whamos bilang tugon sa kanyang naging opinyon sa di angkop na programa noong birthday ni Meteor. Ayon kay Merck ay sinasabi lamang niya ang katotohanan na hindi angkop ang programang naganap sa dapat na children's party na nakasaad sa imbitasyong ipinadala sa kanyang asawa. Wala raw siyang sinabing pagmamasama dahil ayon pa nga sa kanyang unang video ay masarap ang mga pagkain na halatang pinagkagastusan at napakaganda ng setup ng venue. Wala rin daw siyang sinabi patungkol sa mga papremyo dahil sa hinangaan naman niya talaga ang pamimigay ng couple vlogger ng mga papremyo sa kanilang bisita. Ang kanya lamang daw hindi nagustuhan sa buong party ay ang mga performances ng bawat miyembro ng pamilya na tila naging Cruz Got Talent na. Saka ang oras na sanay naging sensitibo rin sila sa mga panauhin nila na mayroon pang mga gagawin sa susunod na araw at nagbigay ng kanilang oras lalo na at alas dos ng madaling araw na natapos ang programa. Patungkol naman sa kanilang matagal na paghihintay bago papasukin sa venue, sinabi lamang raw niya ang katotohanan sapagkat ang ilang influencers ay may kanya-kanyang room kung saan nagstay samantalang sila ay naroon lang at naghintay. Alas sais raw ang nakasulat sa invitation, ngunit alas otso ang simula ng party kaya matagal din silang naghintay. Sana raw ay inisip nila Whamos ang oras ng paghihintay ng mga bisita. Wala raw siyang sinabing kahit na anong personal laban kay Whamos kasi hindi daw niya ito lubos na kilala. Binigyan diin niya na hindi pangit ang kani-kanilang performance sadyang hindi lang naangkop sa lugar at okasyon. Sa pamemersonal raw ni Whamos sa kanya ay nagpapatunay lang ito na lumaki ang ulo ng vlogger. Alam naman raw niya na kahit na personal siyang magpadala ng mensahe kay Whamos ay hindi pa rin ito tatanggap ng opinyon ng iba. Ani Merck, pinersonal mo ako at yan ang pinakamaling ginawa mo. Wala raw karapatan si Whamos na husgahan ang buong pagkatao niya dahil lang sa ginawa niyang video. Pagpapatuloy niya, sa bagay ganyan naman ugali mo, di ba? Kapag merong isang tao na hindi nakapagsabi ng papabor kay Whamos, hindi na maganda yung ugali. Tol, ako sabihan mo ako, hindi ako okay na kaibigan. Tol, bakit hindi mo itanong sa mga kaibigan ko? Alam mo ba kung ano akong klaseng kaibigan? Nagbigay ako ng totoo kong komento. Bakit ako nagbigay? Tol, kasi yun ang totoo.